Kasabay ng pagsisimula ng implementasyon ng China sa kanilang bantang panghuhuli sa mga umano'y trespassers sa kanilang inaangking teritoryo sa South China Sea ngayong araw, June fifteen, muling tiniyak ng Sandataang Lakas ng Pilipinas na poproteksyonan nila ang ating mga kababayang mangingisda. Ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, walang dapat ikatakot ang ating mga kababayang mangingisda sa West Philippine Sea dahil nandyan ang sandataang lakas at iba't ibang sangay ng pamahalaan para sa proteksyon nila.
No, atin-atin pong itong uh, exclusive economic zone na ito, we have the right to uh, exploit the uh, resources in the area. Right. So kaya po dapat ay hindi matakot yung ating mangingisda. Anyway, nandyan po ang inyong Armed Forces of the Philippines, ang ating Philippine Navy, pati na rin po ang uh, Philippine Coast Guard ay nandyan. So marami po tayong mga pinag-uusapan ngayon na mga hakbangin na uh, nagagawin in order for us to protect our fishermen.
Hinikayat ng general ang mga mangingisda na huwag matakot at magpatuloy lamang sa kanilang regular na pangingisda sa Exclusive Economic Zone ng bansa. Ayon kay General Brawner, may ginagawa na silang kaukulang paghahanda hinggil dito.
So tayo naman sa Armed Forces of the Philippines, we have uh, made some preparations. Kasama po natin dito yung uh, Philippine Coast Guard, Philippine National Police, yung B F A R, and the other agencies who are concerned also. So kasama rin natin dito yung uh, hindi lamang tayo na nasa uniform services, but uh, also the other government agencies and especially yung mga mismong mag, uh, mangingisda natin.
Aniya, ang problema sa West Philippine Sea ay hindi lamang problema ng mga mangingisda, kundi ng sambayanang Pilipino. Kaya dapat lamang na magkaisa ang lahat na manindigan sa ating sariling teritoryo bilang isang bansa. Kabilang ang West Philippine Sea sa inaangking teritoryo ng China na sumasaklaw hanggang sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Samantala, naging matagumpay ang pinakabagong resupply mission ng A F P sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
Uh, very successful po yung uh, ginawa natin last uh, R O R E Okay. uh, or resupply mission. Uh, pero hindi na po natin na babanggitin yung mga detalye. But uh, it's enough to say that uh, we will continue uh, bringing supplies to our troops. We will continue rotating our troops in all the uh, features that we are occupying in the, in the West Philippine Sea. And we will continue to protect our territory and our sovereign rights.
Hindi na idinitalye kung sa paanong paraan na ihatid ang supply, pero wala na raw naagaw na supply ang mga Chinese Coast Guard. May iba't ibang opsyon o paraan na isinasagawa ang A F P para sa tuloy-tuloy na paghahatid ng supply sa mga sundalo sa B R P Sierra Madre at iba pang maritime feature ng bansa. Kasabay ang pagtiyak na hindi lalala ang sitwasyon sa lugar.
Uh, we made sure na hindi na po maagaw yung mga supplies natin.
Oo.
Uh, but at the same time, uh, we are also careful na hindi naman mag-escalate yung situation dahil uh, ang hangarin po ng inyong armed forces, ng ating bayan, uh, as stated by our president, is that dapat ay uh, pigilan natin ang gera. No, we have to prevent war. Uh, but at the same time, we have to exert our uh, our our rights in in the West Philippine Sea.
Ryan Lacanlale, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.